Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakahanda na ang listahan ng mga Persons Deprived of Liberty o P D L na mabibigyan ng pardon sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing sa Malacañang ngayong araw, sinabi ni Department of Justice o D O J Assistant Secretary Mico Clavano na aabot sa halos isang libong P D L ang mapagkakalooban ng pardon ngayong taon. Kabilang na anya dito ang mga una nang nabiyayaan ng pardon noong kaarawan mismo ni P B B M noong Setyembre. Dagdag pa nito na asahang maibibigay ang pardon sa mga napiling P D L sa darating na Pasko na naging tradisyon na tuwing holiday season. Kabilang na sa mga ito ay ang mga nakatatandang preso na may dinaramdam ng sakit sa mga kulungan. Umabot sa anim na pung motorista ang nahuli at nasa siyam naman na sasakyan ang natow sa isinagawang clearing operation ng Metro Manila Development Authority o M M D A sa Mabuhay Lane sa Quezon City kahapon, November thirty. Ayon kay M M D A Assistant General Manager for Operations David Angelo Vargas, ang operasyon ay bilang paghahanda sa Christmas season kung saan dumaragdag anya ang mga illegally parked na mga sasakyan sa mga kalsada. Bumuo na din ang mga ito ng dalawang grupo sa ilalim ng M M D A Strike Force na magsasagawa ng mga clearing operations na planong gawin araw-araw. Binigyan naman ng sampung araw na palugit ang mga motoristang natiketan upang magpaliwanag sa kanilang violations. Umaabot sa isang libo ang multa para sa mga illegally parked vehicles at maaaring maging dalawang libo pa ito para naman sa mga unattended vehicles na hindi pa kasama ang towing service fee at impounding charges. Makararanas ang Pilipinas ng mas mainit na holiday season ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ayon sa PAGASA, makararanas ng paglamig ng panahon ng bansa dahil sa hanging amihan na magmumula sa Northern Hemisphere na kasalukuyang nasa gitna ng winter season. Ngunit pag-aamin nila na mas warmer ang temperatura kumpara sa mga nagdaang taon. Nasa twelve degrees Celsius hanggang thirty-eight degrees Celsius naman ang temperature reading ngayong buwan ng Disyembre. Dagdag pa nito na maaari ding nakaapekto ang El Niño sa pag-init ng panahon ngayong Disyembre na kasalukuyang nararanasan sa ilang lugar sa bansa. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.